Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Serbisyong analytical sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data para sa kumpanya. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong maingat na isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng organisasyon na pinag-aralan. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang pagganap ng kumpanya PCB Bancorp, ticker ECE. Ginawa ang pagsusuring ito batay sa kasalukuyang impormasyon sa panahong iyon, Abril 4, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Organisasyon PCB Bancorp na bibilang sa subkategory. Bank Classic, 249 mga kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri, ito ay napakakinatawan. Makikita natin ang talahanayan ng order sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, 7 sa 1 0 puntos. Ang average para sa subkategory ay 1.1 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng merkado sa amin sa kabuuan, maaari nating tandaan na ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa 7-point rating para sa kumpanya PCB Bancorp. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya PCB Bancorp at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na mahigit 12 buwan ang shares ng kumpanya PCB Bancorp nagpakita ng pagbabago ng 11.1%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 13.2%. Malinaw na hindi ito nagpapahiwatig ng anuman, ngunit dapat nating tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya PCB Bancorp tinatayang nasa US$0.25 bilyon. Na may subcategory market capitalization na US$1,168 bilyon. EAA Bancorp account para sa isang bahagi ng 0.022% at ito ay isa sa mga napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay US$0.29 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 1,007 bilyong dolyar. EA Bancorp bumubuo ng isang bahagi ng 0.029%. Paghahambing ng mga bahagi ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi EA Bancorp sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 0.022%.
Ang capitalization ng balanse ay 0.029%, na 32% higit sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at balanse ng capitalization sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyong nasa ilalim ng pag-aaral ay umaabot sa US$0.026 bilyon. Ang utang sa book capitalization ay 9% ng kapital. Resulta sa antas ng utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang ratio ng presyo sa merkado ng kumpanya sa tubo nito ay 1.0, 1. Ang average sa subkategory ay 12.8, ito ay 21% na mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$25 milyon. Ang mga kita sa hinaharap sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$31 milyon. Ito ay 25.5% higit sa kasalukuyang bilang. Pagtatasa ng tinantyang kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 1.3. Ang average para sa subkategory ay 1.5 at ito ay 13% mas mababa kaysa sa average para sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock ng kumpanya sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$190 milyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang inaasahang magiging US$240 milyon, na 26% mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng tinantyang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ay 13%, na may average para sa subkategory na 11.6%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 1.4%. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.02%.
Na isa 0% mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. At ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse sa halaga ng stock market ng organisasyon PCB Bancorp, sa halip patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng kapital sa bawat empleyado ng kumpanya ay US$974,000, samantalang sa subkategory ay mayroong $872,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 9.2%. Pagtatantya ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang halaga ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya ay $96.1 libong dolyar. Na may average para sa subkategory, $69.8 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 38%. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya ay US$741,000. Ayon sa subkategory, $601,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 23%. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa 0.4% na may average para sa subkategory na 2%. Ito ay isang maikling squeeze indicator. Tagapagpahiwatig REH 14 na nagpapakita ng antas na 32% para sa kumpanya PCB Bancorp. Para sa subkategory, ang antas ng RC 14 na ay 43%. Technically, mas mataas ang halaga ng mga securities ng subkategory kaysa sa kumpanya PCB Bancorp. Ang aktwal na pagpapahalaga ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$17 oras 53 minuto. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$20.99. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang 20%. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na season ng sistema ng sanggunian sa pagtatasa ng Stock GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento.
Batay sa pagsusuri ng stock PCB Bancorp. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng deal sa pagbili sa presyong US dollars 17 oras 54 minuto bawat bahagi. Nabuksan ang deal dahil medyo mataas ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay batay sa isang modelo ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 19 oras 7 minuto. Ang stop loss ay nakatakda sa 16 na oras 1 minuto. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ang order ay naayos ng nakapag-isa batay sa mga resulta ng exchange session noong Mayo 04, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, Sila Yili, ay magiging isang balancing sell order. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng balance ay mai-publish na o na-publish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, pangunahing o pagbabalanse. Ang isa pang order ay naayos sa kasalukuyang presyo. Maraming salamat sa mga manonood sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets. Ikaw ang pinakaastig na karamihan.